Maulang morning, guys. Ayan, no? May dagit ako. Pero parang mailap siya eh. Blue bar na black. May mga black yung ano niya. May pagka-black check. Ayan, oh, nasa taas na ako. Binabara ko ni Batman. Kaya pala ang tagal lumipad-lipad na si Batman eh. May nadagit palang sumama. Mukhang young bird pa eh. Babae.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft TV.